Jay. Tapos ka na maglinis? Enzo, so baka pwede mo naman akong tulungan. Eh, kanina pa ako naglilinis dito sa buong restaurant eh. So, nagre-reklamo ka? Kabago-bago mo, nagre-reklamo ka na agad. Di ba gusto mo ng trabaho? E, hindi naman sa ganun. E, dalawa tayong tauhan dito, kaya dapat nagtutulungan tayo. Baka nakakalimutan mo. Kadikit ko si boss. Baka gusto mo matanggal ka sa trabaho mo. Huwag mo naman gamitin yung pagiging close mo sa boss natin para hindi ka tumulong dito sa restaurant. Wala kang pakialam. At hindi mo na problema yun. Ang gawin mo, yung trabaho mo, maglinis ka. Waiter! Ah, uh, yes ma'am. Good morning po. Ah, uh, magbibill out na ako. Ma'am, ito na po yung bill niya po. Okay. Ah, uh, nga pala, nasan yung isang waiter niya dito? Mama, alapin niyo po yun. Eh, ako yung nandito. Pakibigyan na lang tong tip na 100 sa kanya. Yaman yun, ma. May patip pa ng 100. Sige, ma'am. Sige. Salamat. Thank you, ma'am. Ah, uh, Enzo. Yan ang ba yung bayad? Ano yung iniingi mo? Nalilimus ka? Oo, ito na yung bayad ng customer. Bakit? Eh, akin na sana kasi ilalagay ko sa kahat. Tsaka parang may inabot ata sa'yo na tip, Ah. Eh, para sa akin kasi yun. Alam mo ako nakasign sa kaha, di ba? Tsaka ako yung kumuha ng bayad. Ba't ko ibibigay yung tip sa'yo? Kung sino kumuha ng bayad, sa kanya yung tip. Eh ako kumuha, di sa akin. Eh sa akin naman sana iaabot yung bayad eh. Tsaka yung tip ko kasi ako yung nag-assist kay Ma- Eh wala ka eh! Pa'y ibibigay sa'yo? Eh inunahan mo ako eh. Eh wala ka nga eh! Kung magre-reklamo ka, sasahod na. Kasi yung tip binibigay tuwing sahod. Huwag ka mag-alala, di ka mawawalan, di ka rin magkakaroon. Kupal talaga to. Hoy! <laughs> <laughs> Ay. Ano yan? Eh, sir, kung kain mo to, bakit ko naman kukunin? Ang mo? Akin na, sabi eh. Nakita mo doon? Dahil basuraan. Doon ka kumain. Sige lang, bawo-bawo mo eh. Grabe ka naman sir, pinagkirapan ko yung perang yan eh. Masagot ka ba? Pirahin ko yung mukha mo eh. Alam mo dito, ako yung siga dito ha. Andahan mo. Kaya yung mga... Uy! Anong ginagawa mo ha? Mas ka na! Ayos ka lang ba ha? Ayos lang kaso yung perang pangkain ko sana, tinuha niya eh. Yan mo na. Hali ka muna sa loob. Pasok ka muna sa loob ng restaurant. Kumain ka muna. Upo ka muna. Ano bang nangyari? Eh, sir, pinagtripan na ako nung lalaki kanina eh. Pangkain ko sana yung dito, kaso Tinuan niya. Gutom na gutom tuloy ako ngayon, sir. Hmm, ba? Alam mo, nararamdaman kita kasi kahit dito sa trabaho ko, inaagawan din ako ng pera eh. Lalo lalo na yung mga tip na binibigay ng customer. Hayaan mo. Papakainin na lang kita. Talaga sir? Oo. Oh. Uy, sir ulo! Wala ka ng utak, no? Nagdala pa ng kalamunin dito? Gusto mo yata mabawasan yung benta natin, no? Anong mabawasan yung benta? Ika ikakain lang naman yan dito. At saka, kung walang pambayad yan, edo ako magbabayad sa kakuha ng pambayad, eh wala kang ang tip. Wala kang pakialam. Babayaran ko naman sa sahod ko eh. Tsaka isa pa. Baka mamaya ikaw pa yung isumbong ko kasi kinukuha mo yung mga benta dito tsaka yung mga tip ng customer. Nubulsa mo. Tsaka ganun. Sakto tumatawag si boss. Hello boss. Oh, hello. Lumenzo, hello, kumusta naman yung restaurant? Ah, dito sa restaurant boss. Okay na no? okay boss. Walang problema dito boss. Mm, gan ba? O sige, uh, ikaw muna bahala kasi medyo busy ako dun sa mga supplies natin yan. Sige boss, no problema. Okay. Oh, nakita mo na. Tumawag si boss sa akin. Eh. Kasi ako lang pinagkakatiwalaan dito sa restaurant na to. Isa pa, magsusumbong ka? Sa tingin mo, maniniwala si boss sa'yo sa mga sasabihin mo? Uy, baka nakakalimutan mo kadikit ko si boss. Kaya hindi maniniwala sa yun. Saka isa pa, pwede kong balik rin lahat ng sasabihin mo sa kanya. Bagay nga kayong magsama, oh. parehas kayong mabaho. Saka isa pa, walang CCTV dito. Kaya walang maniniwala sa iyo. Si Say, Ando Knight, ganda talaga ugali dun. Ibaling ask. Alright, now. Oh, tapos ka na kumain? Ah, Jay, maraming salamat ah. Sa totoo lang, nabusog talaga ako. Uh -huh. Ay, nga pala. May mga bariya pa pala akong naipon dito. Talaga, eh, ako na sana magbabayad yan eh. Hindi, sige na, tanggapin mo to. Wow, <laughs> galing mo naman. Kahit na ganyan ka, pulubi ka, may pambayad ka pa rin sa pagkain mo. Siyempre naman, sir. Ay, este, Jay. O, paano, sir Jay? Una na ako ha. Maraming salamat talaga. Sige, mag-iingat ka ha. Sige. Saka balik ka din dito minsan. Okay, sige. Bye-bye. Anong nangyayari dito, Jay? Sir? Ha? Ah, nag ako ng stock room ha. Bakit wala na tayong mga stock? Eh, wala na mo kayong mga benta. Ah, sir, teka lang po. Paano naman po nangyari yun? Eh, marami po kaming customer kanina eh. Naku, boss. Nagtaka ka pa. Wala nang stock, walang benta. Itong bagong waiter mo, binubulsa yung benta. Tsaka isa pa, yung mga pulube. Pinapapasok dito, pinatakain ng libre. Kaya ano mo pala nalulugay itong restaurant eh. Gawa mo! Sir, hindi naman po totoo yung sinasabi ni Enzo, sir eh. Gumagawa lang po yan ng storya, sir. Mamang-mamang -mama pa? Eh, nahuli ka na nga ni Enzo. Alam mo, Jay, eh, mas mabuti pa maghanap-hanap ka naman ng ibang trabaho. Tanggal ka na dito. Ah, ah, sige, sige. Palabas na ako. Okay. Oh, ano ka ngayon? Diba? Sabi ko sa sa'yo, magkadikit kami ni boss. Kaya sorry ka na lang. Maghanap ka pa na panibagong trabaho mo. Sige na! Ligpitin mo yung mga gamit mo doon. Ah, oh, sige, papunta na ako. Malapit na ako lang. Oh, bakit? Sir, yung walit nyo po nalaglag eh. Ah, uh, ganun ba? Salamat ah. Naku, kung iba'y nakapulot ito, malamang tinakbo na. Bait mo ah. Uh, eh, sir, mas maganda yung kumita ng pera na pinaghihirapan kesa sa mga ganyan lang. Ah, uh, katuwa ka naman. Ah, uh, anong gusto mo? Bigyan na lang kita ng pera para... para naman makabawi ako sa'yo. Eh, sige sir. Kahit pang -kain lang. Lagi ka sa unang kain dyan sa restaurant na yan kasi... Ang sarap ng luto, sir. Restaurant. Ito? Opo. Oh, <laughs> sa akin yan eh. Kung gusto mo, ah, uh, sumama ka na lang sa akin sa loob. Pakakainin kita. Saka, asat nga pala? Saan ka nakatira? Eh, wala na po eh. pag -gala -gala na lang po ako eh. Ah, uh, ganito na lang. Gusto ba, magtrabaho ka sa akin? Kasi, nakakatuwa ka. Sobrang anis mo. Binalik mo to. So, gusto mo, bigyan kita ng trabaho? Talaga, sir? Oh, dyan sa restaurant ko. Sige. pero okay lang ba sa yan? Sige po, kahit anong position po, tatanggapin ko. O oh, sige, uh, sama ka sa akin, before ako ipapakilala kita dun sa ano ha, sa mga staff ko ron. Sige po, sir. O, oh, tira. Sama ka sa akin. Enzo. O, boss. Si Jebe nga pala. Uh, bagong waiter natin. Ikaw na bahala ha, turuan mo siya. Tapos, dun, pag mo, bigyan mo na yung uniform. Ikaw na bahala sa kanya. Boss naman, papasok ka bagong waiter, pulubi pa. Eh boss, kahit anong turo ko dyan, mukhang di mo tututo yan eh. Mabait yan. Binalik nga yung wallet ko eh, na may lamang pera. So, mapagkakatiwalaan natin to. Tsaka kailangan natin ng waiter ngayon kasi, di ba, wala na si Jay siya na Teka lang po, ba't wala na po pala si Jay dito? Huh? Sa? So, yung si Jay, kinukuha kasi yung benta dito sa restaurant. Tsaka, Ayun, nagpapakain ng libre dito. Eh, malulugi to restaurant ko. Kaya, tinanggal ko na lang. Alam po ah, hindi po totoo yun. Kasi ako po yung lagi niyang pinapakain. Tsaka, nagbabahid naman po ako sa kanya eh. At, ikaw ba yung sinasabi ni Enzo na pulubi na pinakakain niya? Opo, ako nga yun. Eh, yun lang pala Enzo eh. Nagbabahid naman pala to eh. Eh, ano sinasabi mo na kinukuha ni DJ yung mga benda rito? Hindi po totoo yun nakita ko rin po siya tinuko yung bite at tip Kuto ba yun, Enzo? OJ? Ah, sir magpapaalam na po sana ako maraming salamat po sa lahat Sabihin mo sa akin yung totoo, OJ Ano yung nangyayari dito sa restaurant? Ayun nga po sana kanina, sir eh. Gusto ko po sana magpaliwanag sa inyo kaso ayaw nyo naman po akong pakinggan Eh, si Enzo naman po talaga yung nang bubulsan ng mga benta natin dito sir tsaka, yung mga tip ng customer na binibigay sir binubulsa din niya sir nahayaan ko na lang kasi nagagalit po siya sir eh. kasi sinasabi niya mas malakas po daw siya sa inyo Ato Enzo ha ikaw pinagkatiwala ako dito tapos kanya yung gagawin mo eh boss pasensya ka na nalululong kasi ako sa sugal eh eh boss close naman tayo di ba? baka uh, pwedeng bayaran ko na ng Bayaran? Pagbabayaran mo talaga, Enzo. Dahil kakasuhan kita sa paglalakaw dito sa restaurant. Pinagkatiwalaan pa naman kita. Halos tinuring kitang hindi iba sa akin. Tapos ito gagawin mo? Mas mabuti pa. Umalis ka na. Hintayin mo yung kaso mo. Alis na! Pasensya ka na, Jay. Uh, hindi ako naniwala sa'yo. Ah, uh, nga pala, huwag ka okay nang umalis dito. Talaga, sir? Oo. Oh, simula ngayon, ikaw na mag-handle ng restaurant na to. At nga pala, makakasama mo si Jayboy. ikaw na yung bahala magturo sa, sa kanya. Ha? Turo mo ng mabuti rito, lahat ng pwedeng gawin dito. Kung yung trabaho. Okay, okay ba yan? Okay. okay. Mauna na muna ako, ha? punta ako sa office. Pag may kailangan kayo, sabi mo na sa akin. Kung so, ano bahala sa kanya. Salamat po ulit, sir. Okay, sir. Thank you, sir. Galing Jay Boy, magkakasama na tayo dito sa restaurant tsaka magkakatrabaho na tayo. Kaya Jay, pagbutihin natin tong trabaho to ah. Tsaka maraming salamat din sa'yo ah. Kung di dahil sa'yo, baka mamaya napalayas na talaga ako dito. Eh, kailangan na kailangan ko talaga din ng trabaho eh. Ako ang dapat magpasalamat sa'yo. Kasi kung di dahil sa'yo, lagi akong gutom. Eh, dapat natin. Paano? Tara. Kuha na din natin yung susukotin ko. Magtrabaho na tayo. Sige. Tara. Bibigay ko sa'yo. Tara.